Pagkakaiba ng karakteristik upang mapatunayan na siya ay puno ng sambahayan. Una, mga iniibig, he is an apostle. Siya ay sugong apostol. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. He is sent by the owner of the house. He is not the owner of the house. Sino po yung owner ng church? None other than our Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Praise God.
Natandaan ba natin kung anong ibig sabihin ng church? Di ba? Kalipunan ng mga taong tinawag at inilabas mula sa kadiliman ng sanlibutan na ngayon ay nabubuhay sa kabanalan, sa pangunguna ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng turo ng apostol. Purihin po ang ating Panginoon. We are now in the church owned by our Lord Jesus Christ, mga kapatid. And the apostle, he is being entrusted to be a keeper of the church. Makikita natin yan, mga kapatid, sa Matthew chapter 16, verse 18. 16 verse 18 of the book of Matthew. "At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya." Praise be to God. Meron pong inilagay si Kristo, mga kapatid, na tagapag-ingat, ipinagtatagubilin upang ingatan ang kanyang iglesia. Kaya kung ating babalikan in the Matthew chapter 24 verse 43, mga iniibig, meron pong tagubilin dyan. Ano po yung tagubilin, mga minamahal? Kung nalalaman ng puno ng sambahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, ay siya'y magpupuyat. House is the apostle. Good man if the house is the apostle. Basahin natin ang 1 Timothy chapter 3 verse 15. 1 Timothy chapter 3 verse 15. "Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang malaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan."
Amen.
May bahay ang Diyos. Amen.
Amen.
Purihin po ang ating Panginoon. At ito, mga kapatid, it is not a literal house, beloved brethren. This is a parable. Alam natin, kahit Jesus Christ teaching, when He was On this earth, beloved brethren, nagtuturo siya ng parabola. Ano po yung parable? Makalupang kwento pero makalangit na kahulugan. May ang isang kwento pero mayroong makalangit na kahulugan, mga iniibig. And the house is representative about, beloved brethren, the church. The church. So, it has heavenly meaning, beloved brethren. So, kung merong church, mga minamahal, siyempre, merong tagapangasiwa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Yan ang ating talagang aral sa loob ng iglesia. Sino po ang pinagkatiwalaan ng Diyos? Luke chapter 11 verse 49. 11 verse 49 of the book of Luke. Kaya nga sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol, at ilan sa kanila ay kanilang papatayin at pag-uusigin. Mga iniibig, paano naman ito? Mayroong propeta at